Naging moot and academic na po, ngunit pilit na ibinabalik. At ang nangyari nga po, sa takot ng Guteza siguro, na siya po ay kakasuhan ng perjury, kakasuhan ng falsification, wala naman po siyang kinalaman at wala siyang kapasidad para gawin yun. Unang-una, wala po siyang motibo. Ang totoo po niyan, ako lamang po ang nagsabi sa kanya, ipanotaryo mo yan, Mr. Guteza, kasi hindi man kita kilala eh. Parang karagdagang assurance lang sa akin na yung kanyang statement ay talagang ginawa niya ng buong buo sa kanyang sarili. Kahit na wala yun eh, tatanggapin ko naman yun eh. Sasabihin ko lang, o sige, kung talagang buo ang loob mo, Mr. President. Sinabi ko po sa kanya, pumunta ka ron. Buo ang loob mo at totoo lahat ang sinabi mo, pumunta ka doon. Ganun na po yung ginawa niya. Sa makatuwid, ang akin pong gustong ipunto, kahit wala yung notaryo eh. Bakit po doon nila pilit? Doon nila pinipilit na ibaling ang pinag-uusapan. Para lamang po, para lang makaiwas, para ilihis, para linlangin ang maraming Pilipino. Ito po yung nakakalungkot dito. Si Guteza po, nilagay niya sa panganib ang kanyang buhay at ang buhay ng kanyang pamilya. Guteza has nothing to gain. Guteza has everything to lose. Siguro po, sa kanyang puso, inisip niya, inasahan niya, na tutulungan siya ng Estado, na proteksyonan man lang siya. Dahil sa kanyang ginawa para matulungan ang Estado, i-prosecute kung sino talaga ang may kasalanan sa malaganap at kasuklam-suklam na iskandal na ginawa ng mga taong kasangkot dito. Pero wala po eh. Wala siyang nahita. Despite his courageous testimony before the Blue Ribbon Committee, he did not get even the courtesy that he deserves. Alam po ninyo, Mr. President, sa kagustuhan ko po na kahit papano maisaayos kung talagang sino ba yung nagnunotaryo na yun, kung hindi man pirma ng notaryo publiko, meron at meron siyang kinakasangkapan para pumirma sa kanya. Sumulat po ako sa ating court administrator na sana po ang representasyon ito ay makahingi man lang ng mga samples ng mga na dokumento, ng mga na notaryong dokumento ng abogada na ating pinag-uusapan.
Ginrant po yung aking letter request ng court administrator. Nahingi po kasi ako ng sample, kahit na tatlong samples lang po sa bawat buwan, mula Enero hanggang Agosto ng 2025. Ang masakit lamang po na nangyari, Mr. President, at gusto ko po bigyan ninyo ng opinion, kung pwede, kung tama ang ginawa ng executive judge. Ang sabi po niya, siya ang magdidesisyon kung ano ang sample na ibibigay sa aking opisina. Do you think, Mr. President, the executive judge committed grave abuse of discretion?
Yes. <clears throat> According to the court administrator, the executive judge submitted three samples, and therefore they deem it as a compliance. Now, if additional documents may be requested, then the court administrator is willing to likewise allow such access to these documents. Yes, subject to the rule on data privacy.
Mr. President, ang tinatanong ko po, siya po ba ang magdidesisyon kung aling kopya ang ibibigay sa amin? Kasi po yun ang kanyang desisyon eh. Pinapunta ko po yung aking mga staff doon. Tatlo sila sapagkat alam ko marami pong dokumento ang nandoon sa kanyang mga notarial books. Eh, mga 8 buwan po ang ating hinihingi. So tatlo, marami po yun. Ang sabi po ng clerk of court, ng RTC, sinabi raw po ng judge na, "I will decide which copy is to be submitted to the office of the senator." Tama po ba yun? Wala po bang kalayaan ng mga staff ko na sila na po ang pumili? Ang balak ko lamang naman po doon na, Mr. President, establish namin sapagkat alam namin merong kamuka sa kalipunan po ng mga dokumentong ni notaryo, makakita lang kami 3 hanggang 10 na kamuka nung pirma na ibinigay kay Guteza, na-establish namin talaga, hindi si Guteza ang nameke. Talagang merong pumipirma para sa kanya. That is the only objective, but we were denied. We were denied of that purpose, Mr. President.
Doon po ba sa sulat ng office administrator, court administrator, sinabi po ba niya na ang mamimili po ng sample na ibibigay sa amin ay yung mismong judge? Nakalagay po ba? Nandito po kasi sa akin yung kopya ng sulat ng Office of the Court Administrator granting our letter request.
According to the court administrator, <clears throat> the executive judge has custody over notarial documents. Yes, through the OCC. Yes, the Office of the Clerk of Court. And therefore, having custody of these notarial documents, they therefore have the authority and discretion to decide which of these notarial documents, if three were requested, then they have authority to decide which of the three. Now, if 20 were requested or all documents were requested, then there would be no discretion, and this could be made available subject to the law on data privacy.
Mr. President, ang inihingi lang po namin ay yung kalayaang makita namin ang mga dokumento. Para sa ganun po makumpara namin, makita namin mula doon sa mga notarial books niya at sa mga dokumentong ninotaryo kung wala ngang isa man lang doon nakamuka o kagaya nung pumirma o pirma doon sa dokumentong dala-dala ni Guteza. Yun lang po yung objective eh. Kasi po pagka kinontrol ng judge, nasa kanyang control talaga sapagkat napagtibay nila talaga doon sa kanyang naunang order na hindi nga pirma ng abogado. Naniniwala naman po tayo doon eh. Pangkaraniwan kasi hindi naman yung abogado ang pumipirma eh. The chances are, the one assigned to be there in that office, kung sino man yon, the notary public allowed him or her to sign for her. Sa mga hindi talaga pirma niya yon. Kaya po, ang aming objective, kaya ako humihingi ng sample, kaya ako pinapunta yung aking mga staff, para kami na yung humanap, makahanap man lang kami, nakagaya nung pirma na yon at alam namin meron kaming makikita. But for the judge to insist that she will be the one to select, natural lang, pipiliin niya yung hindi kagaya nung pirma kay Guteza. I think that is very understandable, Mr. President.
I share the concern of the good senator, and because of this, I clarified with our court administrator. Actually, access to all the documents, provided that it is under supervision of the clerk of court. Your staff this may be granted. Access to all the records, provided that the clerk of court is there to supervise and to monitor <clears throat> the going through these documents, good senator.
Ayun na po iniisip ko ngayon, Mr. President. Total, nandiyan naman po yung Office of the Court Administrator. Pwede po bang yung mismong libro na ang makita ng mga staff namin mula Enero hanggang September 2025? Ma-examine lamang po.
Yes, <clears throat> according to the court administrator, with proper coordination, access to these documents can be granted, provided that it is under the supervision of the clerk of court and the executive judge. In other words, ilalapag dyan yung mga dokumento, yung notarial book, nariyan si executive judge, nandyan ang inyong staff, nandyan yung clerk of court, at pwede pong busisiin at i-inspect itong mga libro na ito.
Yun po kasi, Mr. President, ang pinakiusap namin para madali lang at makatulong din naman kami dahil marami namang gawain ng RTC. Nandun po yung tatlong staff ko, nakabantay yung clerk of court, titingnan lamang po.
And according to the court of administrator, they will allow such access. Siguro nag-iingat lang yung executive judge at she confined, she ba? She confined the inspection to the, as requested, three documents. So, but having said that, the court administrator now is saying that yes, access to all these records can be made available upon the request, provided that the executive judge and the clerk of court is there as your staff go through the books and subject to the Data Privacy Act.
So, Mr. President, salamat po ron. Pwede po ba namin i-assume ngayon na kahit bukas, kahit na wala po kaming sulat na po sa Office of the Court Administrator, siguro po kayo na ang magno-notify sa kanila na bukas na bukas po ay pupunta po yung mga staff namin para ganun ang gawin natin.
Kahit daw po mamaya, basta office hours, pwede na daw po.
Bukas na po, nakakahiya naman po at nagmamadali tayong masyado. Bukas na po siguro, pinakamaganda na po yun.
Just that there is coordination with the court.
Opo, sana wag naman nilang itago sapagkat baka pag tinago po nila, eh magkakaroon po tayo ng malaking problema.
Ang ina-assure po tayo ng court administrator na hindi naman daw po dahil naroon lang daw po yun.
Salamat po, Mr. President.
Maraming salamat.
Ito po yung excerpt kasi ng resolution po ng Executive Judge. Kaya nakakapagbigay po ng iba yung pagdududa sa representasyong ito. Ang pinag-uusapan lang po ron, ang core issue lamang po eh, whether or not pirma niya yun o hindi. At kung kinakailangan maproteksyonan yung integridad ng notarial service. Pero nagpakahaba-haba po yung executive judge. To reiterate, sabi niya po, in view of the fact that the sinumpang salaysay contains spurious notarial details, assuming na meron pong kakayahan si Guteza na siya po ay mag-i-stamp ng ganun, and a forged notary signature, and further considering that the said affidavit was presented during the Blue Ribbon public hearing, this office finds that its presenter, Mr. Guteza, and all persons who made use of said documents not only introduced the forged and notarized sinumpang salaysay, but also actively participated in its falsification. Saan naman po kayo nakakita ang order na gano'n? Eh ako po yung nagpresente. So ako pa pala ngayon ay masasangkot sa falsification dahil sa aking paniwalang totoong sinasabi ng mama na ito, pumunta ka roon kung buo ang loob mo, pero panotaryo yan, dagdag na kumpiyansa para sa akin. Ako pang nalintikan, Mr. President. O, sabi pa po niya, the above-mentioned statement is an excerpt from the resolution, and <laughs> ito po pala, pasensya na po. Succinctly, it is an established rule, well buttressed upon reason, that in the absence of a satisfactory explanation when a person has in his possession or control a falsified document and who makes use of the same, the presumption of inference is justified that such person is the forger or the one who caused the forgery and therefore is therefore guilty of falsification. Mr. President, the above statement is an excerpt from the resolution of RTC Manila Executive Judge Carolina Icasiano Sison. The resolution further states that aside from Mr. Guteza, sabi po niya, all persons who made use of said documents